Tsaka yung mga nawawala ng malay dahil sa sobrang init. Upload today. Uy, pusa. What's up guys? Hey! So Bossing Jay here, nagbabalik na naman tayo sa bago nating episode for today. Yee! Uy, pusa. So guys, pasensya na pala ako, hindi ako masyado nakakapag-upload today. Kasi nga eh, napaka-busy natin ngayong araw na to. Mga nakaraang araw pa pala, busy talaga tayo. Yan talaga. Di tayo mayaman, di tayo pwedeng huminto, pa-eche-eche lang kasi wala tayong kikitain. Shit! Saan mo na naman nakakuha yan? Uy. So ngayon, pauwi na tayo, galing work. So ginabi na tayo sa daan. Panggabi kasi na tayo eh. So mga taga dito, ingat-ingat kayo dahil labasan na ng truck ng ganitong oras. Delikado. So lalo na sa mga kamote dyan. Huwag na kayo sumiksik pag mga ganyan kalalaki. Sheesh! So maganda lang dito kuha ng vlog natin ngayon kasi hindi mainit. Pero guys, pa-check na lang kung goods ba yung quality dahil madilim. Kung malinaw, okay, pati yung boses. May kinalikot lang ako na konting settings. So, kanina, napakainit. Grabe. So, pumalo na nga tayo ng kulang-kulang 40 degrees Celsius. Kulang-kulang ha. Hindi ko sure kung 36 o saktong 40. Ito umu-overtake sa ganito. So, uso ngayon guys yung sakit ng heat stroke. Tsaka yung mga nawawala ng malay dahil sa sobrang init.
Sheesh! Ha, buti ngayon eh medyo malamig-lamig guys dahil gabi at goods lang. Pero pagpatak ng mga alas 12 ng tanghali, agupoy. Napakainit. Nagawa rin palang daan dito. So huwag kayong magkakalimot na magdala ng tubig guys kasi napakainit today. Napakainit ngayon. So wag na wag kayong magkakalimot na magdala ng tubig or uminom ng tubig at least 8 glasses a day. Okay? Kasi uso ngayon ng heat stroke. Napakainit.
Dami namang kamote ng gantong oras. Siyempre kasama na ako dun. Hehe. Sheesh! Bisa biyahe natin, no? <clears throat> So yun lang naman, short reminder lang naman na wag na wag na sana natin kakalimutan. Magkano lang ang tubig? Wala pang 20 pesos. So wag nating panghinayangan yung pagbili ng tubig kasi talagang napakainit ngayon. <clears throat> So hindi to vlog guys, ano lang to, reminder lang para sa ating mga kapwa motorista, riders, commuters, drivers, <laughs> na palagi magbaon ng tubig. Okay? Sheesh! Oh.
Ah, ang ganda ng view, oh. Ito ang hirap sa mga nasa ibabaw ng tangke. Lagi naiipit itlog ko eh. Yag balls. Woo! <clears throat> Oh, goods ngayon dahil mahangin-hangin. <clears throat> <laughs> Shoutout pala doon kay Paps. <laughs> Akala ko nasagi nung ano, nung mayabang na kunyari-kunyari ang stunt. Akala, kinabahan ako doon. Buti kinausap ako. So shoutout sa'yo, Paps, pauwi na galing biyahe. So ingat ka. Kala ko kung napaano na. Yan ang mga wag niyong gagayahin, guys. Yung mga pasikat na yon. Yeah. Akala ko nga masasagi niya isang sasakyan kanina eh. Ay, talaga. Anyway, safe yung sasakyan, safe yung rider. At nakakwentuhan ko pa si Kuya. So, dito ko na puputulin itong short, short, very short, short vlog natin, guys.